Nagasakit bala ang inyo kalawasan?
Hello, good morning, good morning sa tanan-tanan. Ari naman kami, balik sa amon nga pagmasahe pagkatapos kagapon sa aton nga gin-agyan.
Pamasahe ang sabat sini tanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho.
Upod ko diri si Bro Romel.
Hi! Welcome sa bilog naman nga adlaw nga pag-duty.
Padayon naman ta sa pagmasahe, guys.
Pagkatapos ang brownout kag bagyo.
Oo, kabay pa nga ayos lang kamo da. Kung may time kamo, kadto kamo diri sa amon sa Gaisano kay ari kami di 8 a.m. to 7 p.m. O, ari kami di. Pero kung daw gusto nyo nga mag-relax, nga daw ginkapoy gid kamo kagapon, or gusto nyo nga magnami ang inyo pamatyagan, kay ang iban sa aton gapalanakit ang kalawasan o kung nagasakit ang ulo, pwede kamo diri makakadto sa amon kag magpamasahe.
Iban wala na kwarta.
Oo, ang iban wala na kwarta, pareho sa aton. <laughs> Pareho sa aton, ti balik naman ta duty para nga may kuan naman kita, may kalan-unon. <laughs> Ti sige ah. Mayong aga lang gid sa inyo tanan-tanan, kag kung gusto ninyo magpamasahe, ari lang diri ang inyo mga bulag nga mga masahista. Kung hindi kamo diri makatultol, ari lang kami sa basement, sa lower ground floor, Gaisano Grand Mall. O pamangkot kamo di sa aton nga mga gwapahon nga mga sales lady, kay itudlo na nila kung diin ang mga blind massage. Sa mga cellphone technician naton dira, hi lang da sa inyo ah. Itudlo kamo na nila sa amon diri kung diin ang insakto nga tawo. <laughs> Kung diin kamo magpamasahe. Sige, kung may mga pamangkot kamo, pwede lang kamo diri maka-comment sa amon. Kag kung gusto ninyo magpamasahe, guys, hindi kamo magkabalaka. Ari kami para nga magpisil sa inyo mga kalawasan nga nagapalangapoy kag nagapalamuypoy.
Pamasahe na. Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin ang ulo, way tinulugan? Panuhot kag kakapoy ang
Public. One viewer.
Si Ani gali. Hi, Ann. Morning, Ann. Galantaw sa aton live si Ani, oh.
Banana chips da.
<laughs> Banana chips. Kape-kape lang ta daan, ah. May kape ta daan. <laughs>
Annie Vicno Laberas.
Ti mayong aga lang gid sa inyo tanan-tanan, ah. Sa mga friends naton, shout out lang da sa inyo tanan kag sa mga ano, halong-halong gid kita. Eh, at least subong nami nang tiyempo. Ambot ko mainit kagina, daw wala ko kakita.
Doon ko
<laughs> Nasunog ako mag-init, ah. <laughs> Bantayan nyo man gali ang amon nga NYGC Blind Drama. Kung gusto niyo maglingaw-lingaw sa mga drama-drama sa mga blind, pwede kamo maka-subscribe sa amon sa YouTube, NYGC Blind Drama. Kadtui nyo lang kag i-subscribe. Maluoy kamo. <laughs> Hindi, ah. <laughs> Gusto man namon kamo nga mahatagan sang kalingawan. Ari ang aton nga audio vision editor, oh. Na naga-edit sang aton drama. Ginahatagan niya gid niya kabuhi.
Ibak na.
<laughs>
Slow connection.
Si slow connection niya, ga-view man ni sa aton, no?
Aton nga mga trabaho, hindi
Oo.
Annie Vigno Laveras. Good morning, Red.
Oh, good morning man na sa imo, Ana.
Annie Vigno Laveras. Annie Vigno Laveras. Pamasahe Kobe.
Oh, way gid problema. Kadto di, An. Para nga may maka-massage ka, ma-massage ka di namon.
Pulihan ka namon, eh.
Oo, pulihan. <laughs> Upod man na namon sila ni Maki Paloma kag ni Nang Terabel Paloma. Kag siyempre ang amon nga receptionist nga si Nang Hana Ariola. <laughs> Mga dungan, di ba? Paghambal lang, amon receptionist, amo si Hana Ariola. <laughs> Di ba?
Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin
Importante nami imo signal, aha.
Importante kuno nami gyapon aton signal. Bisan naga-slow connection sa gali, nami gyapon aton signal.
Oo.
Pwede man ta gyapon ka-connect sa insakto nga tawo gali. Oo.
Pwede pangitaon ang insakto nga tawo.
Oo, amo na subong pinakabudlay pangitaon. Pero kung massage ang inyo pangita, ti hapos lang. Ari lang kami di sa Gaisano, ah. Kadto kamo di, guys. Di kamo magkabalaka kay i-massage gid kamo namon. Ang amon masahe, shiatsu ni sa. No?
Ido lang.
Ah, Shih Tzu na iya. Amo naman ang ido nga gapangmasahe, ang Shih Tzu.
Slow connection.
<laughs>
Slow connection.
Di sige, ah. Basi maka-review-review kamo diri, makalantaw sa amon nga live. Hindi gid magkalipat nga kung nagapalanakit ang kalawasan, ipamasahe sa mga kabulagan. Naka-relax ka na, nakabulig ka pa. <laughs> Wow.
Gani dali, magpamasahe na. Nagasakit bala ang inyo kalawasan? Nagalingin ang ulo, way tinulugan. Panuhot kag kakapoy ang nabatyagan. Magpamasahe ang sabat sini tanan. Sa kabudlay sang aton nga mga trabaho, indi malikawan magsakit ang ulo. Gani dali magpamasahe na kamo. Mabatyagan mo gid ang kaepektibo. Magpamasahe na, Magpamasahe na, mangin matawhay ang pamatyagan. Magpamasahe na, magpamasahe na, sa panuhot ikaw mabuligan. Sa kakapoy ikaw mabuligan. Gani dali, magpamasahe.